Magandang gabi mga boss. Ito na yung puzzle na ipinost natin. Kagabi yata, no? <clears throat> Unang sulong ang pula, talo itong itim. Kailangan hindi makatabla ang itim. Pag nakatabla, panalo naman yung itim. So, kaya nga ang tanong natin, makatabla kaya ang itim? Okay. So, dito may tatlong dama ang pula, ha? Kitang-kita, tatlong dama ang pula. Ang itim, may dalawa siyang piyon. Ayan, oh. At isang dama, nasa center, ha? Nasa center. Pero hindi sagad, dito lang. So, anong tira? Anong rules? Unang tira ang pula. Por tabla itong itim. O, itong mga piyon, dito dadama sa ilalim, ha, pag nakaabot doon. Okay. Dito sa puzzle na ito, pag mali ang unang sulong ng pula, tatabla ito. Ha? Tatabla ito mga bossing. Kaya dapat sa unang key move mo pa lang, tumama na para makuha mo yung talagang mga solution dito. Okay, pakita na natin. <clears throat> Unang sulong ang pula, dito ko lang titira sa dulo. Yan, tatiming ka dyan, okay. Ngayon, <clears throat> halimbawa, tumira dito ang itim. Dito man o kaya dito. Halimbawa, yan. Talo agad yan. Bakit? Papakain mo to eh. Yan o. Kain, kain ka dalawa. O, di ba? O, talo yan. Okay, balik natin. So, pag dito tumira, okay dito, talo yan na mga boss. Papakain eh. Yan o. Okay. Next. <clears throat> Tira tayo dito. Paano kung hindi dito, hindi dito? Itong piyon naman ay tinira. Diyan. Yan. Pag dyan naman siya, dito ka lang. Magta-timing ka muna dito. Yan. O. Bahala na siya kung saan siya tumira. Huwag siyang umalis sa gitna. O umalis siya sa gitna, pwede naman. Halimbawa dito siya tumira. Dito uli. O kaya dito. Same pa rin. Ito na naman ang gagawin mo. Papakain mo to. Yo, talo yan. Okay. Kahit pa dito siya tumira, no? Ganun pa rin ang gagawin eh. O, talo. Okay, sunod. <clears throat> Nag-timing tumira dito. Nag-timing tayo dito. E paano kung uh, yung dama nilagay niya dito? O, paano yan? Anong gagawin mo dyan? Ay, ito lang, papakain mo to. Kain ka dalawa, sagad mo sa dulo. O, di, Wala siyang tira, kundi umabante. Kakainin na. Talo. Okay, next. Okay. Tumira dito, nag-timing tayo. Paano ko nilagay dito? O, paano gagawin mo? Ayan. Pag nilagay dyan, ang gagawin mo riyan. Kasi pag hindi mo alam ang tira dyan, no? Ayan, oh. Pag nilagay dyan at hindi mo alam ang tira, matatablahan ka. Okay, bakit? Matatablahan ka. Pero ang tira dyan ito, papakain mo lang to eh. O, di ba? Brilliant move yan. O, pag nilagay niya, ba, dito lang, hindi niya sinagad. O, papakain mo to. O, di ba? Talo. Okay. E paano kung isagad ang kain? Okay, balik natin. Ilagay dito. Pinakain mo. Sinagad yung kain. Walang problema. Pakain mo lang. Isagad mo rin ang kain. O, di ba? O, nawalan siya ng tira. Okay. Saan pa kaya? Baka may nakikita pa tayo. Okay. Kung hindi ko man makita yung ibang ano, i-comment nyo na lang kung ano pa yung mga tiradang pwede nating talakayin. Dito ang unang key move. Paano kung dito naman? Oh, paano kung dyan? Magta-timing ka naman dito. Yan, timing. Ngayon, hindi siya pwede pumunta dito. Bakit? Kasi may pakain dito. Oh. Makakain mo siya. Matatalo. Okay. Eh, paano kung dito? Sinagad niya doon. Talo pa rin. Papakain mo ulit. Isagad mo ulit ang kain. Wala na naman siyang choice kundi umabante. Saan man dyan. Kakainin mo lang. <laughs> Okay. So, maraming ano, no? Maraming talo itong black. Akala mo lang uh, makakatabla kasi nasa center siya eh. Okay. So, may idea kayo, ano? Halimbawa mangyari sa ending game na laro nyo, may idea kayo. Basta tumapat na ganyan yung sitwasyon. Dito ka lang. O, saan siya? E, paano kung umalis sa gitna? Umalis sa gitna. Pwede ba yon? O paano kung ito muna tinira? Ayun nga, talo nga eh. Pag ito ang unang tinira, talo, papakain to eh. O. Aba, dito siya. Ayun nga ang gagawin eh. O, talo. Kahit isagad, di ba? Kahit isagad yung kain, papakain lang, sagad pa rin ang kain. Okay. Paano kung umalis sa gitna? Yun yung tanong natin. Pwede yun eh. Key move. Umalis siya sa gitna. Ayan. Paano kaya? Ayo, kukunin mo yung center. Kunin mo yung center.
Yan. Pag inalis, dito ka, timing ka dito. Oh. Siyempre, alisin niya yung dama niya kasi oh, papa, pag hindi niya inalis, papakain niya, no. Pag inalis ang dama, nilagay dito, papakain mo, papakain mo. Pagkain, yun, dalawa. Bantay sarado. Okay. So, kung may makikita pa kayong ano, pwedeng itira ng black, eh, pwede nyo naman i-comment dyan. In a good way, yung magandang comment ha. Huwag naman yung ano, ano lang naman kasi tayo dito, palitan ng idea. Kung may idea ka nakita, di i-share mo, walang problema. Huwag lang yung ano, uh, makakapanakit ng damdamin, ano. Pwede yun, share lang tayo ng idea dito. Kung may nakita ka na possible moves, di bakit hindi mo i-share? Kung hindi ko yun nakita eh, nakita mo, di maganda. So nakakapagbahagi ka ng iyong kaalaman sa larong dama. Alright, yun lamang mga bossing. Na-share ko sa inyo ang ganitong ending game puzzle.